Ilang kampo at ari-arian ng P N P ipinangalan ni P B B M sa mga natatanging pulis. Bilang pagkilala sa mga natatangi at, at magigiting na pulis o P N P bilang parangal sa kanila. Ito ay sa bisa ng Proclamation Number four two nine at four three zero na nilagdaan noong December twenty, twenty twenty-three. Ano nga ba ang nilalaman ng mga naturang proklamasyon? Alamin natin. Batay sa Proclamation Number four two nine, fitting o naaangkop lang na parangalan ng dating police officers na nagpakita ng patriotism, courage at dedication sa kanilang tungkulin sa pamamagitan ng pagpapangalan o pagpapalit ng pangalan sa ilang pasilidad ng P N P. Kabilang dito ang pagpapalit ng pangalan ng fiftieth Maneuver Company Regional Mobile Force Battalion five sa Camp Police Max Jim Ramirez Tria at ang Police Regional Office Mimaropa Headquarters sa Camp Brigadier General Efigenio C. Navarro. Ipinangalan din ng Pangulo ang mga ibinigay na lote sa P N P at Police Regional Office five bilang Camp Brigadier General Ludovico Padilla Arejola at Camp Captain Salvador Jaucian del Rosario Senior Kikilalanin naman bilang Camp Colonel Juan Querubin Miranda ang Camarines Sur Police Provincial Office. Sa bisa naman ng Proclamation Number four three zero, tatawaging Camp General Paulino T. Santos Police Regional Office twelve ang Police Regional Office twelve of General Santos City. Samantalang magiging Camp Private Andres P. Dadizon Police Regional Office eight na ang Biliran Police Provincial Office. Dagdag pa rito, pinangalanan na rin ang Camarines Sur First Provincial Mobile Force Company Headquarters bilang Camp Second Lieutenant Carlos Rafael Paz Imperial, Police Regional Office five. Base ang pagpapangalan ng P N P camps at property sa Section two ng Republic Act Number one zero zero eight six o Strengthening People's Nationalism Through Philippine History Act na may layong palakasin ang nasyonalismo at pagbibigay ng respeto sa mga bayani at sa mga nagawa nito pa. Sa daming kinasasangkutang issue, hindi maiiwasang mawala ng tiwala ang ilang Pilipino sa P N P. Ito ang nais baguhin ni Pangulong Marcos na nagpapaalala noon sa mga pulis na panatilihin ang integridad at unahin ang serbisyo sa publiko sa lahat ng oras. Hinikayat niya ang pulisya na umiwas sa anumang uri ng korupsyon upang maibalik ang tiwala, kumpiyansa at paghanga ng publiko sa P N P. Ikaw, ano ang mensahe mo sa mga natatangi at magigiting na pulis sa Pilipinas? D W I Z Research Report. Re- Re- Report.